Panis. Oh, panis. Kasi balik na sa dati. Oh, panis. <laughs> Oh, may kakawala, may kakawala. Kakawala. Oh, panis. <laughs> Hindi, balik na ulit sa dati. Sabi nga, pag wala ang pusa, magulo ang daga. Eh, sa likod ng bus, sa likod ng bus, tingnan natin. Day 11 na ngayon, ah. 5 ba yun? Sakto. 5 ng hapon na. At may mga dadaan. <laughs> Oh, bakit sumingit yung bus? Nangyari? Siraan. <laughs> Ayan. Huli, huli. Uy! So, kasi natutuwa tayo kasi kahit pa paano naano sila, no, nasasakote sila ng ganon. Para fair din sa mga ano, sa mga kapwa natin motorista na talagang nagtsatsagang bumaybay sa exclusive bus lane ng EDSA na yon. Diba? Medyo kumbaga yun yung ano mo eh. Anong tawag doon? Pampalubag loob mo. No, na ano, kumbaga yun yung uy, sulit pala yung pagdaan ko dito sa EDSA busway, sa normal lane ng EDSA kasi Buti na lang hindi ako dumadaan doon kasi kung dumaan ako doon, huli ako. 5K ako matik, di ba? So yun, kaya tayo natutuwa, no? So, ganoon talaga kasi pag ikaw din naman ang nahuli doon, malamang sa malamang may pagtatawanan ka din naman eh. Kumbaga mauna-una lang. <laughs> Ganun lang yun eh. Huwag na tayo makipagplastikan, huwag na tayo bait-baitan.